At dahil nga sangkaterba na naman ang bunga ng sili nila mama, is pumunta kami para naman makatulong sa pag-aani dahil napakaraming puno rin ito. Ito siya, napakalawak na rin po niya. Dito lang ito sa may harap ng bahay nila. Syempre, kasama ko rin yung mga anak ko kasi wala naman magbabantay niya kung iwan ko sa bahay, diba? <laughs> So ayan, karakarga siya ni Tita Pat, si Baby Eli, and ayan naman sila mama. So yung tanim na sili dito sa may harap ng bahay nila mama is malalaki. And ayan, nag-aani na sila, ang dami-dami kasi nga raw po is may bumibili na. So yung bumibili is isang bili siya, ha, hindi siya yung tingi-tingi. And then binibenta naman nung buyer nila mama sa Daet as retail. Sa lawak ng lupa na to, mabuti nga at tinaniman nila mama dahil yung mga bunga na naaanis na ibebenta nila at nagkakapera pa, diba? So additional income na rin yon maliban sa may business din po kaming palay rice mill. I mean business nila mama. Nung nakaraan nga, nung nandito po yung asawa ko, pagpunta niya sa bahay, Diyos ko, chinismisan ako. Gusto niya daw pumunta sa bahay kasi nakakatuwa daw at ang daming ang pananim at ang daming bunga ng mga sili, kaya natutuwa siyang tumulong din sa pag-aani. And maliban sa mga pananim, marami din sila mamang alaga kagaya ng ganso, pato, bingala, and may mga baboy din dyan. Inubos na nga rin nila mamang anihin yung mga sili dahil may kukuha na daw nito pagkahapon na ibebenta nga sa sentro din. Maliban dyan, meron din kami mga puno ng kalamansi na madaming madami yan. Kaya kapag talagang namuka yan lahat is binebenta namin doon sa Kuya Jay sa Mang Inasal sa may Barangay Gubat. Hindi ko alam kung ako lang kasi parang natutuwa ako na nakikita ko ang daming pananim nila mama. Andyan lang yung mga gulay, makukuha mo lang. Kapag nagutom ka, makakapagluto ka lang. Kapag kailangan mong gumawa ng dynamite, ayan, kukuha ka lang. And ito naman po sa likod, ayan, nakikita nyo, napakalawak rin yan. Mga sili din yan, pero ito naman is siling labuyo and mga talong. Napakarami nga rin bunga nitong sili na to. Siling labuyo naman siya, pero hindi pa nga siya inaani dahil hindi pa naman siya talaga hinog or hindi pa siya red. So, let's wait a little bit. Itong talong naman is marami din siya. Nakakapagbenta na nga rin yan sila mama at nakakakuha-kuha na rin siya ng mga panggastos sa araw-araw. Pero hindi kasi ako nito kumakain, nagdadala sila. Pero kapag yung asawa ko andito, siya lang yung nagluluto dahil I don't like talong. Ayan, may mga kamatis na rin na inani si Tita Deng dahil dadalhin namin yan, <laughs> tinake out namin yan. And meron din sila mama nitong pakwan. Testing lang daw kung may bubunga naman. Anyway, mabuti na nga lang at dito sila mama nagtanim malapit sa bahay namin. Kasi noong mga panahon namin, nung high school ako to college, dun sila nagtatanim sa gitna ng bukid. Diyos ko, lalakad ka pa ng pagkalayo-layo and dapat umaga ka pupunta. Eh, sobrang init. Diyos ko, naalala ko one time, may pageant ako nung sinasalihan kasi nagpa-pageant ako before. And then inutusan ako ni Papa, hindi ako sumunod kasi sabi ko nagpapaputi ako dahil may pageant akong lalabanan. And then pinalo niya ako dahil hindi talaga ako sumunod kasi nga ayokong pumunta doon. Baka masugatan na naman ako or mangitim na naman ako, 'di ba? Yung mga kasama ko noon napuputi nun sa pageant. So dapat hindi tayo papahuli. Pero not sure kung nanalo ko nun. But nanalo naman ako sa Miss Pinyasan. Second runner-up nga lang. But at least I have the experience. And ito na nga, <laughs> bago kami umuwi is nag-barbecue muna kami ng anak ko. Diyos ko, magti 3 years old pa lang ito. Para parang may tambay na akong anak. Anyway, I had fun and siguro babalik kami next week kila mama para lang tumambay and tumulong rin sa pag-ani ng iba pang mga pananim.